Health Real Talk ulit, mga ka-OFWs. FAKE o real, ang ugali mo may epekto sa kalusugan mo. The faker you are, the bigger your circle will be. The real you are, the smaller your circle will be. Ang topic natin, personality authenticity and mental health among OFWs. Magandang araw, mga ka-Health Real Talk. Ngayong araw, hindi muna tungkol sa diet, blood pressure o physical illness ang ating pag-uusapan, kundi tungkol sa ugali, personalidad at kung paano ito konektado sa ating emotional at mental health bilang OFWs. May nakita akong quote: "The faker you are, the bigger your circle will be. The realer you are, the smaller your circle will be." At oo, relate much tayo dito sa abroad. Sa ibang bansa, lalo na sa bilang ng OFW, minsan kailangan mong maging plastic para makisama, para makasurvive. Pero ang tanong, hanggang kailan ka magpapanggap? Hanggang kailan mo pipigilan ang totoo mong damdamin? Alam mo ba, ang pag-fake ng ugali araw-araw ay may epekto sa mental health? Emotional exhaustion, anxiety at overthinking, imposter syndrome, at minsan nauuwi pa sa burnout o depression. Ayon sa psychology, ang authenticity o pagiging totoo sa sarili ay isang factor sa mental wellness. Kapag totoo ka, mas madali mong kilalanin kung sino ang tunay mong kaibigan, mas malaya kang magpakatotoo at mas magaan ang kalooban mo. Pero bakit nga ba mas maliit ang circle ng totoong tao? Dahil ang katotohanan ay hindi lahat handang tanggapin ang totoo. Kaya't kung sa pagiging totoo mo ay unti-unti kang nawawalan ng kaibigan, hindi ka nawalan, nalinis ka lang. So ang ating tip, maging mabuti pero hindi kailangang magpanggap. Piliin ang peace of mind kesa pakikisama sa toxic. Alagaan lang ang katawan, hindi pati sarili mong katauhan. Remember, ang pagiging real ay hindi pagiging rude. It's choosing truth over temporary applause. Mga ka-OFW, sa dami ng gulo at stress sa abroad, huwag mo nang idagdag ang pagiging iba sa kung sino ka talaga. Mas masarap matulog sa gabi kapag wala kang pinapakitang iba kundi ang totoo mong sarili. Kahit konti lang ang iyong kaibigan, kung totoo ka sa kanila, sapat na yon. Kaya para sa kalusugan ng isipan, puso at ugali, magpakatotoo ka. Dahil sa dulo, ang totoong ikaw ang may tunay na kapayapaan. Have a nice day, everyone.